Hi guys! Welcome to my vlog. And for today's video guys, um, now at this time kumakain na ako. Ang ulam ko is tok, uh, tokwa and corned beef. And kung nakikita nyo guys, maraming kalat dito. Ayan. Magtatapon tayo ng mga gamit na hindi na, dap, hindi na nagagamit. And wala na kaming lagayan dito ng mga plato. Tinanggal ko na din kasi magtatapon tayo at magkakanya-kanya na kaming uh, plato at hugasan. Kasi guys, kung alam nyo lang, araw-gabi tayo naghuhugas ng mga pinaggamitan ng mga ka-boardmate ko. So, mas maigi nang wala tayong uh, ano, hindi masakit sa ulo, walang hugasan. Kasi kaya ako ginagawa to guys kasi ako ngang pinag, uh, pinagbilinan ng may-ari ng bahay na to. So, parang lumalabas na ako yung mayordoma dito. So, panindigan natin. Dahil ayoko naman mawala yung tiwala ng may-ari sa atin. So, much better na uh, panindigan natin. So, tinapon ko na yung iba, mga kaldero kahapon, mga excess na kaldero namin. So, kain muna ako guys. Madami akong natapon kagabi, sobrang dami. Mga kaldero. Mga kalderong una kong tinapon kagabi. Then, ngayon is, ay ang mga Tupperware and ito, uh, mga plato, baso. Pero kung ano yung matitira dyan, bukas ng umaga kasi magdo-note ako dito, katulad ng ginawa ko nito. Ayan. Magdo-note ako dito, mamaya, na ipakukuha ko sa kanila isa't isa kung ano yung pwede pa nilang magamit, kung ano yung gagamit, mas ginagamit nila. Ngayon, kung ano yung matitira dito, yun yung itatapon ko bukas. Then, maglilinis tayo dyan mamaya. Tingnan nyo, di ba? Ang linis tingnan. Yung parang bahay pang mayaman. Kasi alam nyo ba guys, napaka sobrang daming ipis dito. As in, sobrang dami.
Pag nagpatay ka ng ilaw, tapos pag sinindihan mo ulit, nako, promise, dami mo makikitang ano, dami mo makikitang ipis. Ngayon, after kong kumain, maglilinis muna ako, then i-arrange ko to dito. Then after nyan, magsusulat ako ng note. And then, yun lang. Basta kung ano yung matira dito bukas, yun yung itatapon ko. Ayan, so alam nyo ba guys, tagal natin hindi nakapag-upload ng video. Tagal natin hindi nakagawa ng video. So, ito na, gumawa na ako para may ma-upload tayo kahit papaano.
Ayan. So at least, maging malinis yung bahay namin. Yung kitchen namin. Saturday na ngayon, Diyos ko. Bilis ng araw, bukas Sunday na. Maya-maya lang Sunday na. Dito ha. Diyan sa Pinas, I'm sure. For sure. Sunday na dyan. Wala tayong ibang, ano, sa araw pa tayo hindi nakapag-upload sa Facebook at least sa YouTube ay sa Facebook kagabi, nakapag-live naman tayo. Tapon ako, be.
Tatapon ka.
Ayaw nila maghugas eh. Ayaw nila maglinis eh. Tapon. Yung pipilian ko pa yung kung itatapon dyan. Kukulit. Ayaw maglinis.
Asan yung mga kaldero?
Ha?
Yung mga kaldero.
Lagay ko dyan. Yung iba pinatapon ng mama mo. Mga cleaner naman sila, hindi ayaw nila maglinis. Hmm?
Ayan. Yung mga sabitan namin ng mga kaldero, nakikita nyo yan, ayan. Ito, mga ganito. Mga ano namin yan ng kaldero, mga sabitan. Kaldero, mga kawali, mga ganyan. So, tinanggal ko na din. Nakikita nyo to, oh. Nakikita nyo yan, mga ganyan. Binabahayan kasi ng ipis. Ayan, oh. Ayan, oh. Dami. Oh, ayan. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang dami. Mm. Ayan. Binabahayan kasi ng ipis. So, mas maganda, tanggalin na lang ang mga nakasabit o ang mga plato dito kasi binab kahit yung mga plato namin, lagayan namin ng plato, binabahayan na ng ipis. So, mas maigi na uh, tanggalin na lang at linisin para nang sa ganun, perfect ang labanan. So, ngayon maglinis tayo dito. While nandito tayo, ayan. Kasi grabe na yung ipis talaga, grabe. Dami ditong, dami ditong ibang ano, lagay ng plato. Dami ditong mga ano, oh, tingnan niyo. Yung mga kaldero namin nandito na. Oh, lagayan ng ibang plato ni siya na yung mga kaldero. So, at least mamaya magiging malinis na to. So, magla-live na ulit ako, guys. So, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood at sa mga manonood pa ng aking mga vlogs na ina-upload. So, please don't forget to like, comment, and share para update kayo sa lahat ng aking mga videos na ina-upload. See you on my next vlog. Bye! Love you all. Bye!